Kasama ko po ang aking kapatid. Say hi. Hi. At ang aking uh, nanay. Yan. Kukuha po kami ng kamuting kahoy. Yan. Unang bunot, itatry namin itong isa. Ah, ito guys ay uh, okay lang naman. Tanggalin na to kasi matanda na. Yan.
Kusa.
Taba na ako. <laughs> Yeah. Yun o. Oo.
Ay, doon na nila.
Hmm.
Ganong na usi.
Okay, daming ano. Langgam. Yeah. Yan o.
Pari palibot mo dadi sa tuwa.
Yan o. Yan guys o. Oh. <laughs> Yan, itong gagamitin para sa kasal ng aking uh, hermano.
Pwede na!
<laughs> Diba? Sige. Yeah. Mm-hmm. Yan. Guys, oh. Oh.
Puti pati.
Mm.
Ay, paglang.
Oh my God! Wow! Ganda, oh. Guys, oh, yan ang kagandahan pag nagtatanim tayo. Yan, oh.
Sana all.
Dami niya, no. Dalawa pa lang yan. Ito pang isa, try natin. Yan, para marami pa to. Yeah. Uh.
Wait, nakita.
<laughs>
Oh my God! Wow!
Yan guys, oh. Parang meron pang ano. Baka siya napuputol.
Agin sabi ako.
Yan. So, try natin. One, two, three. Mm. Ay, luwang. Hmm, putol, oh. Ay, luwang, boy.
Kaya ba paano ka?
Ay, hinay-hinay lang.
Kamuti.
Ano?
Amo ikaw adtong sa tuwa talumbod.
Adi pa, usap pa.
Oh.
Tanong ni Osi.
Ay, gayon ka din nila ko.
Hmm. Hmm, ano? Tama na.
Ay, oh, ag ko pala man. Ay, kat-kat.
Oh. Oh, yan ang kagandahan pag nagtatanim guys, oh.
Pagkaan.
Okay. Yan. Sa simpleng ano lang, ilang buwan lang, meron ka na. Yan ang kagandahan pag nagtatanim.
Sana all.
Yan. Bukod sa sigurado, sure, ah, tipid ka pa. Hanggang dito muna guys, bye-bye. Uh,